I, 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 trending!
Ay! Trending!
I, trending? I, trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
I, trending!
I F M.
Ito ay trending tayo mga idol. Uh, B B Gandang Hari, may maanghang na banat mula kay Vice Ganda. Alright. Hindi naitago ni dating action star, kilala pa ninyo? Na si B B Gandang Hari, A K A Rustom Padilla dati. Diba? Sino bang hindi nag-iidolo kay Rustom Padilla pag nakahawak ng uh, forty-five? Tapos naka-yosi-yosi pa, di ba? Ginagaya-gaya mo pa noon, pero naging B B Gandang Hari na wala kalaunan. Alright. Sa kanyang uh, live stream, binatikos ni B B si uh, Vice dahil sa mga sinabi nito ng komedyante laban sa kanya. O no, inokray ni Vice Ganda ang desisyon ni uh, B B na pumasok bilang model sa Amerika. Ay, nako talaga naman kasi. Ino-okray-okray kasi. Huwag ka naman okray, di ba? Mind your own. O dahil isang dekada na ang nakakaraan at inokray ni Vice ang desisyon ni B B na pumasok sa bilang model sa Amerika nang nagmodeling sa New York, bakit uh, magmo-model ka? Ngayon siya nagmodeling sa forties, di ba? Medyo maedad na, sabi ni Vice. Ano kailan mo? <laughs> Ayon kay B B ay mas maganda niyang kinimkim o hindi siya sumagot. Kaya bilang tugon sa sinabi ni B B na walang karapatan si Vice na tawagin ang kanyang sarili na ganda. Oo. Vice lang pero walang ganda ang sabi. Mm-hmm. At ang term na ganda should be related to him kasi walang maganda sa kanya. Hindi ako nangungutya. But really, base sa mga napapanood ko at nakikita ko minus the wig, honestly, maganda yung wig. Walang maganda <laughs> kay Vice. Yan ang sabi ni B B. Hi! So, hindi na si uh, Vice Ganda from now on. Hindi na siya Vice Ganda from now on. We shall call this person Vice Tanda. <laughs> Lahat naman tayo tumatanda, di ba? Ayan ang sabi ni uh, Vice Tanda. Ayan, pang inayin na pa, eh, ha? Ayaw mong tanggapin ng pagkababae ko, sabi. Kinu-question mo, wala ka naman palang sense. Maswerte ka at sumikat ka dahil bobita ka. At yun ang masasabi ko sa iyo. Yan ang sabi ni B B Gandanghari. Grabe itong mga mga ginawang uh, statement ni B B Gandanghari. Ano? Matindi.
Ano ibig mong sabihin ang pagiging babae ay sinasarili? Anong ikaw, pagdating mo sa kwarto, nakabra ka, ganon? Ipokrita. Ayaw mong tanggapin na pagkababae ko, kinukusyon mo, eh, wala ka naman palang sense. Maswerte ka na lang at sumikat ka dahil ikaw ay bobita. <laughs> Yan ang masasabi ko sa iyo. Kung meron tayong bobita, meron din tayong bobito. <laughs> Feeling magaling si Bobito ah. <laughs> O yan, no, dagdag pa. Anong ibig sabihin ng pagiging babae ang sinasarili? Anong parang ikaw? Pagdating mo sa kwarto, iyon, sabi nga niya, no? Si Vice Ganda sa tingin ko ay isang malaking <laughs> bangaw. Ginamit niya umano siya para sumikat. Alright, syempre, sikat na sikat din si B B Gandang Hari that time. Tapos nakisabay lang si Vice Ganda. Ganun talaga, idol. Well, alright. Uh, so, idol, yan na naman ang ating patutsada ni B B Gandang Hari kay Vice Tanda Este Ganda. <laughs> Bobito versus Bobita. <laughs> Alright mga idol, yan ang ating uh, iTrending ngayong araw, araw ng Tuesday, August twelve, twenty twenty-five sa I F M, mga idol mong F M, Super yan.
Tuesday, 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 Tuesday.